Ayun, what's up mga kabukid, kumusta po kayong lahat at isang magandang gabi sa inyo mga ay, usak po yung lamisa. Ayun mga kabukid, isang magandang gabi po sa inyo lahat. So bale yan, ito ako mga kabukid. So subok ako mag ilaw uli ng alimango. Tapos pagbalik natin mga kabukid, so dadaan tayo dun sa palayan. Medyo marami yung mga ano, ayan mga kabukid, yung talangka. Kasi gawa ng ulan ng ulan dito sa amin. Ayan oh. So ulan ng ulan, yung galing mga sa ilog, tsaka yung nanggagaling sa ano mga kabukid dun sa taas, baha, dala ng baha. So umaahon dito gawa ng malaki ngayon tubig, high tide ngayon. So wala din ako makakuha mga kabukid, ano ay na tawag nito, pamain. Gawa ng walang masyadong tinda sa palengkeng isda. So hindi tayo makapagkabit ng ating mga bubo trap. So mangingilaw na lang tayo. So ayun, sana makakahuli tayo mga kabukid ng alimango. Ayan, try muna tayo mga kabukid dito. Ito muna tayo sa may gilid ng daanan. Tayo mga kabukid oh. Abot dyan ang ano. Abot dyan ang high tide, ang tubig. So ayun, ano yun mga kabukid oh, talangka. Oops. Ayan, kunin natin talangka. Nasabit-sabit eh. Ayun mga kabukid, ang talangka oh. Daming talangka mga kabukid. So mamaya na tayo manghuli niyan pag uwi natin. Target muna natin ay alimango. So alimango tayo. Hindi din tayo nakakapanghuli ng ano, ng ganyan mga kabukid, ng ano. Dito tayo sa Lamukan. Meron dito mga kabukid ano eh. Yan ang kabukid, tingnan mapapansin nyo. So ano yung tubig, labo. Naambon-ambon mga kabukid dito. Ngayon, naambon-ambon na naman. Wala ah. So mga kasama, makadali tayo. Uwi na tayo. Yeah. Ah. So yun mga kabukid, naka-spot na tayo. Ang isa. Ayun mga papansin nyo, ayan o. So dandanan tayo. Ayan mga kabukid oh. Ayan, alimango tayo. Siyempre, paa na lang ano natin para makakuha tayo ng ano. Yan, ng video. Para. Ayan. Konta. Isa na tayo.
So yun mga kabukid, ano, alimango again. Dito lang sa may malapit sa ano. So sana madali natin to. May butas kasi mga kabukid ay ayan. Oy! Ang dami sa kati. Ahon. Yo, <laughs> shoot. Hindi tayo nahirapan, nag-ahon siya sa kati. Na nagtakbo sa kati. Ayos yun ah. Nagulat. Nagulat dun sa ating ano. Mga kabukid, nagulat yung ano, yung alimango sa atin. Nahuli natin sa ano, sa kati, hindi na tayo nahirapan. So dito pa rin tayo mga kabukid sa may patuloy. Bukid, napakalaking palos nito. So sana, ayan ang mga kabukid. Oh. Ayan oh. Laki. Dali natin yan mga kabukid. <clears throat> Dali mga kabukid. Dali, ang palos pagkalaki. Ah, pagkalaki mga kabukid oh. Egat. Yeah. Oh. Ang laki. Ang mga dali natin ang palos. So yun mga kabukid, hindi ko masyadong kinunan ng video yung ating ano, yung pagkakahuli natin doon sa palos, gawa ng medyo ano kasi ay, ang tawag doon, ano kasi mga kabukid, tinaga ko yung palos. So medyo may dugo, so baka tayo maano sa ating channel. So ayun mga kabukid, ang laki talaga nito. So madali ko. Madali natin mga kabukid. Ipagkalaki naman talagang palos mga kabukid oh. Ya, egat. Jumbo. Sarap nito mga kabukid, gata oh. Yan oh mga kabukid. So yan, nadali natin ang haba. Siguro mga isang dipa ko to. Ayos ito bukas. Gagataan natin yan mga kabukid bukas. So yun, try pa din tayo. So yun mga kabukid, balik na ako. Bali doon naman tayo sa ano, sa tawag nito, sa may palayan. So yun mga kabukid, so maganda-ganda yung nadali natin ngayon. Nakadali tayo ng ano, ng egat. Dito sa aming mga kabukid, ang tawag nun ay egat. Iwan ko sa mga ibang lugar kasi Ano ay ano mga kabukid, yun ay galing sa yun nga tabang ang ngayon ang high tide dito sa amin gawa ng kaulan. So yun siguro galing mga kabukid sa mga ilog o sa sapa. So yun nga, nakadali tayo ngayon at nakachamba tayo mga kabukid. So matagal ko na mga kabukid na tawag nito, makahuli ng gayon, ng gantong ngayon nga ng egat, yung palos. So gusto ko din makakuha ng video. So yun, ayos mga kabukid. So nakakuha tayo ng video na talagang actual na talagang nalangoy siya, nahuli natin. So ayos mga kabukid at sulit yung ano natin mga kabukid, yung gabi natin na ito. So yun mga kabukid, so dadaan pa ako to dun sa may palayan. So titingin pa din tayo ng mahuli natin dun, baka makadali pa tayo ng alimango or talangka. So yun mga kabukid, balik na tayo dun sa ano, sa may kubo o dun sa may palayan natin. So ayun mga kabukid, so hindi ko nagagamit yung ilaw, may flashlight din ako. So maganda kasi mga kabukid yung liwanag ng camera natin, kaya magandang hindi natin nagagamit itong ano, flashlight natin. So yun, ayos yun, ayos yung huli natin eh. Try and try mga kabukid. Pag sa dami ng ano mga kabukid oh. Yan, tawag dyan, talangka. Dito sa amin ang tawag dyan mga kabukid ay kimpi. So yan, kimpi ang tawag dito sa amin. So sa tawag talaga niyan ay talangka. Dito sa amin mga kabukid ang tawag nila ay kimpi, ay kimpi. Ayan. Pag sa dami mga kabukid ng kimpi, ayan ano na ito. So alanganin pa mga kabukid yung iba. At yan oh, maliliit pa. Alanganin pa yung size nila. So hindi ko pa kinukuha mga kabukid yung iba. So medyo maliliit pa eh. Alanganin pa. So wala pa naman tayo makakain dun. So yung kalalaki. Ba, parang alimango ito mga kabukid, nalabo ah. Talangka. <clears throat> Ang bilis eh. Ito na agad oh. Malaki-laki pala kaya malabo. Mga kabukid. Talangka. Nalabo yung video natin yun.
Kabukid, dito na ako sa palayan natin. Ayan, yung ano, laki ng naging damage natin dito sa may parteng malapit ito mga kabukid dyan ay sa ano, sa alat. Ayan, mga natira oh. Alimango. Wala na. Oh, ayun yata. Wala, talangka mga kabukid. So ipakita ko din mga sa inyo mga kabukid yung naging damage ng ating palayan. So walang gaanong damo, gawa ng inabot nga ng alat. Ay, bitak-bitak din. Yung ano, pero wala na yung mga kabukid, putik na yan. Ayan, babad na lagi dun sa tubig. Ayan. Laki mga kabukid, diba? Yung mga ating naging diferensya ng ating mga palay. So yan. Pero malaki yan mga kabukid, malaki pa naman ang may tanim dyan. Yan, puro yan. Hanggang yan mga kabukid. May tanim na siya. Ayan. Panig na yan mga kabukid, hanggang doon yan. So ito. Siguro ito mga kabukid, ano. Ayan. Mamakinahin ko na din yan. Ito. Itong malaki na ito. Ito yung malaki mga kabukid, itong kababaan na ito. Yung ilaw. Ilaw ng ano namin mga kabukid. Poste. Ayan mga kabukid, bali pa pauwi na din ako. Ayan. Ito ako. Bunga na din pala mga kabukid eh. Dami talangka. So siguro bukas na lang ako mga kabukid ng huli ng talangka at sulit naman na sa atin yung nahuli nating ano, egat. Ito mga kabukid yung pinagpunlaan ko. Mga tira-tira. Ayan, may bunga na mga kabukid. Sapaw na. Laki pa man din ang huli kong ano, palos. Kala ko may dita. So ayan mga kabukid, dito na ako sa bahay. Bukas ko na siguro i-upload yung ano natin, video natin. So pakita ko sa inyo mga kabukid. Tapos ma. <laughs> Laki mga kabukid oh. Haba niya. Ayan oh. Ang huli natin mga kabukid na ano, palos. So meron tayo mga alimango, sinatalian ko na din. Huli natin kanina mga kabukid na alimango. So ayan mga kabukid, dito na ako. Medyo gabi na din, nagpapahinga na tayo. So kita-kita ulit tayo mga kabukid next video natin. At yun, sinerte tayo, nakadaan tayong palos ngayon. So yun, bukas ko pa upload na lang siguro yung video natin. Yun, hanggang dito mga kabukid. Good night po.